Dito kami sa dump site. Itatapon lang namin yung basura na naipon ko doon kanina. And diretso kami sa other side para bumili ng materyales ng bahay. Grabe guys, ang daming ganap namin ngayong umaga. Umaga pa lang, punong-puno na. Thank you, Lord. Bawal tayo mag-complain.
When I saw you, I thought I
Naging friendly na ni Brandon yung tagabantay dito. <laughs> Punta kami sa kabila para kunin yung mga nabili. Actually, nagpunta na siya kahapon. And kukunin na namin ngayon. Kasi by June, mag-start na itayo yung bahay. Kasi yung mga construction workers lilipad papunta dito. Manggagaling pa kasi sila sa Indiana. So, yun lang ang update this morning. Kami sa other side. And nagpapagasolina lang dito self-service. Guys, nandito na kami sa Home Depot. Yeah. Kukunin na, bibilhin ko na pala. Bibilhin pa lang pala. How many pieces?
Well, try 30 if I can. <laughs>
Kung magkakasya sa sasakyan. Kunin ko lang. Yan ang 30 pieces muna. 250 kasi yung dapat namin kunin. May 30 na sa bahay. So, another 30. Kasi ano to, wala silang delivery nito. Grabe. So, kailangan pumunta dito para bilhin. Hindi kasya sa sasakyan. Buong 250 yung lagay namin. Pabalik-balik. Okay lang. Ah, busy morning, love. Are you okay?
Yeah.
<laughs> Grabe. Magbabayad ako. Magbabayad na tayo? Magbabayad na tayo? Oops, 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 oops.